78. Magandang umaga po.
Nakakainggit naman ang iyong photographic memory, <laughs> Justice Mario.
Yan na lang po ang alam ko ngayon.
Good morning po. For my first question po, what lessons, if any, do you take from former Ombudsman Martires' tenure, and how would you use these lessons to guide your own performance when you take up the position of Ombudsman?
I've known Justice Martires for quite some time, and I believe and I have observed his industry and independence. Nakasama ko po yan dahil siya po ay justice pa noon ng Sandiganbayan at sinasabi niya ang mga problema sa graft and corruption. Unang-una po, yung mga issue ng yung mga delays po. We know for a fact, yan po ang endemic problem, yung issue of delay. At sinasabi niya kung paano nila, anong ginagawa nila sa Sandigan upang mapabilis ang prosecution at matapos ang kanilang trabaho. Yan po ang isa. Pangalawa, yun po nga, as I have said, industry of the good ombudsman in his work. Alam ko yan, ho, masipag na magtrabaho si Justice Martires. Pangatlo, umiiwas po yan ng mga controversy, which is one of, I think, a good character, yung bang lumalayo siya sa media, as much as possible lang naman. Pero but in cases where it is necessary, andyan po naman siya humaharap. At minsan po kumonsulta rin sa akin, dahil ako po ay nagtrabaho sa ombudsman, kung ano ang aking ginagawa nung panahon nang ako ay nandoon. At akin po namang ibinahagi ang aking mga eksperyensya sa ombudsman upang mapabilis ang takbo ng mga proseso. Isa po yan ng mga issue na binigay niya sa akin noon ay yung issue ng fact-finding. Yung fact-finding po isa sa mga issue.
And there is a positive and negative effect ng about fact-finding. Kasi fact-finding is also important to prevent the harassment of a public officer being charged for an offense. Kasi kung i-docket po naman natin kaagad ang kaso at hindi naman matatapos at mahusgahan ang kaso, napakatagal po, kawawa po yung public official na nakabinbin yung kanyang kaso at hindi makapag-retire. Marami na pong ganyan. Hindi man din sila, nadi-disqualify pa sila sa JBC, etc., etc., because of that charges that is filed against them. Nahaharas po rin sila. So I believe magkaroon ng short period lang ng fact-finding, evaluation. Yun sana ang sinasabi ko. Pero lately yata inalis na niya yung fact-finding at diretso, automatic, I have read yung ginawa niya, automatic docketing. E paano na lang yung mga frivolous charges? Ipa-file pa natin ito. Dapat naman po ay may evaluation for a certain period of time. Siguro matagal na, sabi na natin 10 days, para naman mapag-aralan kung ito ay meron talagang merito ang kaso sufficient for the respondent to answer the case. Napakahirap po na ang isang kawani ng gobyerno na magkaroon ng kaso. Napakahirap po. When we were still a judge, meron karamihan po, may mga complaint. Inaamin ko po yan. Maraming complaint na judicial in character. Judicial in character. And yet, ito, we were made to comment. Abay, yung pagkukomentaryo lang po, palibasa involved na tayo. Ha? Involved na po tayo sa pagkomento. Nauubos na yung oras natin, anxiety, stress, etc., etc. At yung paggawa natin ng komento, makagawa na po tayo ng isang desisyon. Oo, yan. So in other words, what I wanted, sinabi ko noong kay Justice, na tignan natin yung evaluation of cases. Baka naman yan ay frivolous or made to harass the individual. But we have to limit this period of fact-finding kasi we have to limit kasi baka naman lalong tumagal ang kaso. Lalong tumagal ang kaso. Noong nandyan din po ako, fact-finding inaabot na isang taon. Abay, wag naman. Wag naman isang... Now, ang isang issue yan, kung may fact-finding, yung bang prescription ng offense ay tumatakbo na.
Tumatakbo na or suspended ang prescription ng offense. That is the issue there. Because it is deemed filed already once the ombudsman received the complaint. Kung automatic docketing. So, meron po tayong issue about that automatic docketing. So far, iyan po ang aking na-experiensya with the Justice Martires. And some others, meron din tayong yung SALN. Medyo hinigpitan po ng SALN. Ang sa akin po naman, napag-usapan din namin ang issue ng SALN. Of course, that is a constitutional duty of the Ombudsman to open to the public the SALN of all public officials. But then, ginagamit po ang sa ating SALN kuminsan for harassment purposes. So, we may need some regulation to at least restrict and prevent this harassment intention of the public regarding this SALN. Tama na siguro na malaman ng mga taong bayan na ang isang kawani ay may ganitong asset and liabilities, 10 milyon, 5 milyon, 2 milyon. As to the details, may mga details po na masyado ng pribado. Kaya ng kanilang mga minor children, yung mga properties ng kanilang minor children. Abay, pati po yung kanilang pamilya. Pangalagaan po naman natin ang ating mga kawani. As I have said, tama naman na ma-open. Ma-open kung magkano ang kanilang assets and liabilities, but let us restrict. Ayan po ang isa sa mga sinasabi ko noon kay Justice Martires.
Maniwala kayo't hindi. Yung pong dalawang susunod kong tanong, natugunan na ninyo sa mahaba ninyong sagot. So, yun na lang po at good luck, Justice Mario. Maraming salamat, Attorney Cuevas.
Salamat po, kagalang-galang na Jose Mejia.